Hi vlog! Welcome to my guys. Yun nga pala yung hinite na si Emilio Aguinaldo. Siya po ay gumagawa ng paraan para sa kanyang kinabukasan. At ito yung ginagawa niya, naghuhukay para silbing gawing istaka ng tubig. Tapos yan pa, ginagawa niya.
Yan pa.
Medyo mahirap, pero kinakaya niya pa rin. Dahil gusto niya kasing maluang yung sibuyasan niya, kaya ito yung sibuyasan niya. Pakaluang, tapos siya lang mag-isa ang gumagawa. Kaya hindi niya masikaso, tingnan niyo, ang damo, ang dami oh.
Pag-picture mo pala dyan.
Diba? Halo-halo yan, may palupok-lupok.
Palupok.
May ubod-ubod. Oh. May bika-bika, oh, may tagabang pa ni oh. Yan. Diba? Ang ganda. May bugang pa, may bugang pa, bugang. Ito, bugang. Ang alam ko, ang bugang sa kaingin lang ya gatubo. Basi adoy ka dyan sa sibuyasan, may dyan ron. At ito. Yan. Bugang. Ano yan? Kamag-anak ng bika-bika, ang bugang.
Si Bikang.
At sobrang busy-busy talaga yung may-ari ng sibuyasan, no?
Ay, si Bikang.
Ano to, walong lata sibuyas nito. Yan po yung tataniman niya. Ayan, kaluang.